Tapos na akong bunutan mga idol, yung second molar yung binunot sa akin 500 kasi yung wisdom tooth is nasa 3,000 kaya sa susunod na naman ulit, sobrang mahal kasi. So, what's up mga idol? Good morning, good morning! Alas 11 na ang labas natin. Alas 11:03. So ngayon mga idol ay magpapabunot ako ng ngipin. Kasi masakit na kasi yung ngipin ko. Yung sa wisdom tooth at saka yung nasa second molar sa lower left side ng aking, dito, lower left side ng aking ngipin. So, abangan nyo na lang kung kaninong doktor o baka kaninong dentist ako magpapabunot. Kasi halos lahat ng ano dito is mahal. So, abang-abangan nyo mamaya. I-reveal natin mamaya yung pangalan ng doktor, ng dentista, at ang kanilang location kung nasaan. So, let's go! So guys, andito tayo sa Humantin ngayon. Kung nakikita ninyo yung exit B, ayan, exit B. Diyan kayo lalabas. Diyan kayo lalabas niyan. Okay, diyan kayo lalabas. Yan. Tapos, ito, exit B. Yan. Yan. Tapos, kakaliwa lang kayo. Ah, kanan. Basta, kanan exit B kayo. Kanan dito. May ano dito. Hagdan. Tapos dito, may escalator. <clears throat> Ayan. Punta kayo dito. Akyat kayo dito. <clears throat> Ayan. Pag dito kayo nanggaling sa ano ha, pag dito kayo bumaba ng Humantin, pwede din kayong bumaba ng Whampoa. Pero hindi ko alam kung saan MTR malapit sa Whampoa. Kasi dito ako sa may ano eh. Sa may, di ba pag akyat mo, escalator. Ayan o, makikita mo, exit B1, Chatham Road. Yung exit B2, doon yan papunta. Doon yan papunta. Yan. School yun doon, papunta sa school. Ito naman, tatawid kayo ng ito, footbridge. Yan. Bali, doon sa dulo nito, may dalawang way yan doon. Yung dito kayo, bababa kayo, or didiretso kayo ng ganun. So, ito yung sinasabi kong dalawang daanan. Itong daanan at saka dito. So, wag kayo dito, wag kayo dito. Kasi dito sa kabila yan dadaan. Doon sa kabila, dito kasi, dire-diretso na yan. Dire-diretso na yan hanggang makarating tayo doon sa office ng dentista. Okay? So, bababa tayo dito. Alam niyo naman siguro. Ayan, inaayos yung ano dito eh. Inaayos yung Escalator. Yan, baba lang tayo ha. Kuntiin ko lang yung ano, yung cut-cut kasi baka maligaw kayo. Dire-diretso lang kayo. Doon pa yun sa dulo, dire-diretso lang kayo ha. Ayan guys, malapit na tayo. Meron stoplight ulit dito. Diretso pa rin tayo ha. Pagtawid mo ng ano na yan, ng stoplight na yan, andyan na sa kabila. Dito, diretso lang kayo. Kung nakikita ninyo itong signage na yan, yan, andyan, dyan na po yan, ang signage na yan. Okay? Yung building na yan dyan. Papasok tayo dyan. Walk-in lang po ako ha, hindi ako nag-online na fill up. Walk-in po ako. So itong signage na to, mayroon ditong entrance. So dito, ito ngayon yung doktor na pupuntahan natin, dental surgeon. Ayan oh, may kwan siya oh, UE Philippines. Ayan.
So ayan sa kaliwa, 1C. Sa first floor.
Tapos na akong bunutan mga idol, yung second molar yung binunot sa akin 500 kasi yung wisdom tooth is nasa 3,000 kaya sa susunod na naman ulit, sobrang mahal kasi.
So guys, pauwi na tayo galing nabunutan ng ngipin. So bumili lang ako ng ice cream at saka ng noodles para sa lunch ko. So ayan na. Grabe. <laughs> Ang bilis lang. Bilis lang sirain yung ngipin. <laughs> So, yan lang muna sa akin guys. Pauwi na ako mga idol. Doon ako kakain sa bahay. Habang pinapalamig ko ito yung binili kong noodles kasi hindi ko pwedeng kainin ng mainit yan. Baka lalong sumakit yung ngipin natin. Malamig, pwede. Kaya papakin natin yung ice cream mamaya. Bye!